Okay, good morning, good morning everyone. So, bago po ang lahat, please like, share, and subscribe po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ganoon na rin po si Maricoy Kalingap Maripinida. So, ito po ay mag-video lang po ako at wala na po akong time na mag-live dahil po is Monday is very busy po tayo. So, ito po yung aking lunch. Nagugutom na nga po ako. So, isi-share ko po sa inyo. Yan po ang madalian pong luto as OFW. Kasi maya-maya po ay punta na po ako sa mga alaga namin dahil lunch din po nila. So, bago po ako, ano tawag dito, yung kakain ay siyempre mag-pray po muna tayo. Ayan po, sinusyo ko lang po sa inyo na ngayon po ay very busy po tayo at maaraw ngayong araw na ito. Yan po siya ang araw. Yan, ganun po ang buhay po namin as OFW. So, kailangan po natin maging ano na lang po tayo, idea kung ano po yung makakain po natin para tayo po ay hindi magutom dahil po mamaya ay busy na naman po kami. So, ganun po talaga ang buhay po namin dito bilang OFW. Salamat kahit yung tuhod ko ay yung sumisigla rin naman. Yan, salamat at kahit paano ay okay na rin ako, pero kapag napagod ay andyan pa rin yung pagkikirot-kirot niya. Pero tiis lang tayo at magpasalamat dahil tuloy-tuloy din ang ating trabaho. Po siya. So, talagang buhay OFW po ay talagang mahirap. Hindi po madali ang bilang OFW. Pero anyway, pasalamat po tayo sa kay Lord dahil sa binigyan pa po tayo ng kalakasan sa ating trabaho at yung patuloy pa rin para po sa ating obligasyon at mission po dito sa mundo na ito. So thank you so much po for watching. Hanggang dito na lang po muna dahil kailangan po ay dalian ang kain at may work po tayo. So, see you then. Thank you so much for watching. Salamat sa lahat ng mga nanonood sa akin. Maraming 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 salamat. Inuulit ko po, please like, share, and subscribe po natin parati si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab at Kalingap Marie Pinida. Dahil yan po ay yung kung Yung wag po tayo mag-skip ng ads para po tayo makatulong po lalo. Maraming maraming salamat. Thank you so much. Bye!